Guys, magluto ako guys ng broccoli beef. Itong aking mga sangkap guys. Luya, onion, garlic. Yan po, mag-start na po tayo luto guys. Yan, naglagay ako ng oil guys. Ilagay natin ang ating beef. Maglagay ako ng garlic. Iba-iba guys magluto ng ano guys, ng stir fry ang ating ulam guys. With broccoli. Prito ko siya muna guys ng bahagya na mag-brown siya guys. Lagay ko na guys ang aking luya. Garlic. Maglagay ako ng soy sauce. Tapos oyster sauce. Maglagay ako ng tubig. Yan ang ating beef. Ay maglagay ako guys ng black pepper. Tapos maglagay ako guys ng sugar. Ihalo-halo natin kasi wala ko guys brown na ano na sugar. White lang ang ginagamit ko guys. Yan, ilagay na natin guys ang ating broccoli.
Broccoli. Haluin natin. Ilagay ko na din ang aking onion. Onion, guys. Halo-haluin, halo-haluin natin. Maglagay ako ng sesame oil. Yan ating sesame oil, guys. Yan po. Maglagay ako, guys, ng cornstarch para malapot ang ating sabaw. Ating beef. Yan, haluin natin, guys. Para maglapot-lapot siya, guys. Simple lang ito, guys. Pero yummy, yummy, yummy. Kunti lang ang ginluto ko, guys. Kasi ako lang yan ang makain, guys. Dalawa kami ng aking anak. Kasi ang aking boss ay mayroon ding ulam. Ang aking boss. Ayan, ayan. Sarap, guys. Yan, luto na po yan ang ating stir fry beef broccoli.